Papa nasulti. Bella, pila na edad, Bella? Two lagi. Unsa nang two? Ang hands, unsa nang hands ang two? Sige, sabi, practice, practice. Anak. Ma'am. Bella, pila na edad, Bella?
One, Two.
Two lagi. Unsa nang two? Ang kamot. Be, unsa be? Practice be, balik. Anak, ma'am. Bella, pila na edad, Bella? Pila edad? Ate.
Mama, can you give me some candy? I'm not tasty though.
Aron na, aron na, aron na ba?
So loud, Mama.
Huh?
<laughs> Ang tawa na. Ang tawa na. Siya, ang tawa na. Ano nang hiwi? Hiwi man na eh. Hiwi man na, bibi na mo eh. Ali, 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 bibi.
Mama, she's always watching Hedgehog, Hedgehog, Hedgehog.
Ali, bibi. Ano kisod eh.
Mama, Mimi.
America, wait sa. Ano, musuka ka siya o mabusog siya, dok, no?
Kaya may kuan, huot man ang iyang
Ah, ba? Unya, ano tayo milk? Wa pa nang dag milk na.
Sige lang, ato lang ani kay mapatay man iyang kagaw.
Pero nido man yung milk do, okay ra man siguro ng nido.
Kinsay ginido?
Kanang kuan, 2 years old na ako.
Kinalang.
Uy, ikaw mo na lang nice ka ayo bi. Walong.
No?
The Iron Man.
Wow.
Nang ka na bi? Nang ka na? No, ay sige at yung mga kaduwa nga to kay naman sila ubugod, mo sipon.
Makakablay man gud yung mga bata ba magduwa. So ang imuha na is
Ay, ang kalisa, apil ang kalisa. Kata kay galisod mi dire. <laughs> Wag tuom na mo ah. Tuom na mo mga baby na ni. Sud kayo. Ha?
Uy, kay bata mo tikuno ni. Kita dagko sakit niya tubo.
Wala lagi.
Ay, soft drinks eh.
Mountain Dew.
Mountain Dew. Ha?
Mountain Dew, 20.
Ano lang, ano lang to.
Ka.
Kaya ko plastic.
Magi hangin kayo.
Huwag na kanan. Kapong kayo.
Pagkay, manindot na dire. Wala pa man nahuman kayo mga kuan.
Pila man ako mo te? Ha? 25?
35.
35? Ang kaning kuan ko. Para kaning sa pila ni?
Yari ko 35 ko.
Ikaw palit oy.
Ito hotdog.
5.
Na?
5. Saan ka? Tutot lang?
Ah.
Pila ka buok?
Wala. Wala ka lang lang
Jeez. Dua?
Ay, mag-invite.
Grabe guys, sahod ng asawa ko kahapon. Ano, 5K. 15 days na yun. Tapos yung check up, tag 500 each yung mga bata, yung bayad. So it means 1,000 na. Tapos, yung ano nila, price sa mga gamot, yung isa si Inday, 1,2, yung kay Dudong, 1,4, 1,4 plus yata. Kaya almost 2,7 talaga yung binayaran. Tapos bumili pa ng gatas si Inday. Talagang walang tira guys. Magkano na lang. Hindi naabot siya sa ilang araw. Hindi pa kami nakabayad sa utang sa tindahan. Grabe guys. Ganito talaga yung nanay na alam mo yun. Sakripisyo ng nanay kahit gaano kahirap. Alam mo yun dahil syempre nagkakasakit yung anak. Dapat mo talagang ipa-check up. No matter what, saan ka kukuha ng pera. Syempre hindi ka rin makatulog. Ako ang sakit na ng ngipin ko guys, ilang araw na guys. Grabe.
Kasi si baby ayaw magpahiga. Gusto niya laging karga. Tapos lagi niya gala sa labas. Ginagala ko guys kasi iiyak siya talaga siya at naawa naman ako pag dito lang sa bahay. Tapos minsan nood kami ng TV, mga nursery rhymes, nakikinig siya. Tapos maya-maya, iyak naman siya syempre. Alam mo yung first, yung start ng yung palabas ng ngipin niya. Syempre ang sakit nun, di ba? Ganun, ganun din si baby girl ko, si Bella. Kaya tiniis tiis lang talaga guys. Ganito talaga pag alam mo yung mga mami na kayo, mga nanay, mga mama na kayo, makaka-relate talaga kayo. Hello! <laughs> Makaka-relate talaga kayo guys. Hirap na. Buti na lang, breastfeed si Dudong. Marami akong milk guys, grabe. In God's will, thank you Lord, marami akong gatas. Alam mo yun, ang dami ko talagang, para talaga akong naliligo pag hindi ko siya nilagyan ng basahan sa ano ko, yung mga kahit ano na ilagay ko sa ano ko, para hindi siya mag-leak ba. Grabe, dami kong milk guys. Hindi naman ako masyadong palasabaw kasi alam ko marami akong milk. Ano lang guys, inom ng maraming tubig talaga. Sa lahat ng mga breastfeeding mom, yung buntis pa kayo, uminom kayo ng maraming tubig, kumain kayo ng maraming gulay, yun. Yun ang nakakapagpadami ng mga ano, dami ng gatas at healthy si baby. Pero kahit na healthy si baby, pag nag-start na mangipin, syempre, di ba, kakasakit talaga. Hindi naman sila robot na ano. We are normal na magkakasakit kasi syempre taon tayo guys. So, pero at least si baby guys, hello. Ubo ang baby. Ubo. At sipon. Oh. Bago na nagising ang baby. Tapos lang uminom ng gamot. Ah. Sinurot ang baby Ko. Kasi parang may ano na siya. Palabas yung mga ipin niya. Start ng paglabas ng ipin niya. Oo. Masakit na ang baby. Ay, teeth lang. Sakit ang teeth mo. Ay, teeth. Ano naman na. Si ate niya, doon sa mamala niya, tulog din. Napagod din siya, guys. Mainit kasi kanina. Tapos, pahinga na yung mga anak namin kasi pinainom na ng gamot. Pinainom na sila ng gamot. Tapos, tulog na. Ito naman, gising na, gusto niyang gumala pero dyan lang kami sa may pintuan, guys. Kasi, syempre maraming mga bata. Tapos may ubo sila at sipon. So, ayoko nang mahawa yung anak ko. Kaya dito muna kami. Kahit masakit yung ngipin ko, guys. As in, ito, sakit ang ngipin ko dyan. Ang tabingi yung mukha ko. Sakit talaga ng ngipin ko. Inom na ako ng paracetamol. Kasi syempre, lagi akong karga kay baby. Kasi ayaw niyang pahiga. Kaya lang talaga, guys. Hindi pa ako nakapaglaba. Binabad ko na. Kagabi ko pa yung binabad. Hindi ko pa nalabhan. Hand wash kasi, guys. Pero, laban lang, di ba? Di ba, Bi? Ah! Malapit sa pintuan para mapahanginan. Eh, pahangin si baby namin. Love, love. Ayan. Ang tama na. Ang tama na. <laughs> Ang tama na, baby. Baby mama. Ay, tit mama lang. Sakit talaga ng ngipin ko. Sige lang. Kaya, para sa mga anak. Baby. Si Inday, si ate niya tulog pa. Tulog pa si ate. Si Dudong, gising na. Wala pang mga bata naglalaro. Siyempre tulog pa sila. Tulog ang mga baby. Tulog pang mga bata.
Hmm? Ano? Dito lang. Dito lang tayo? Wala man mga bata. Wala pa mga bata na. Hmm?